Hindi lang isa, kundi tatlong malalaking programa para sa iba't ibang sektor ang inilunsad ng pamahalaan sa Davao del Norte. Lubos naman ang pasalamat ng libo-libong benepisyaryo nito. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras.
Kasunod ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, tatlong mahalagang programa pa ang inilunsad ng administrasyon sa Davao del Norte bilang bahagi ng pagtupad sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na matulungan ang mga vulnerable sector sa ating lipunan. Isa na riyan ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program na malaking tulong sa gitna ng mataas na presyo ng bigas sa pamilihan. Si House Speaker Martin Romualdez ang nanguna sa paglulunsad nito na tinagurian ding Mister Rice.
Higit tatlong libong benepisyaryo, three thousand pesos kada beneficiary at sampung kilo ng bigas sa inyo lahat. Uh, sa halip po ng ating uh, pagtataas ng nakikita ng presyo ng, ano, ng bilihin, yun po talaga ang inisip natin, kaya ang yan ang utos ng ating mahal na presidente na bigay natin lahat ng tulong sa taong bayan. Maghanap tayo ng paraan.
Para naman sa mga estudyanteng nangangailangan ng tulong sa pantustos sa kanilang edukasyon, inilunsad din ni Romualdez sa probinsya ang Integrated Scholarship and Incentives o I S I P for the Youth Program. Abot-abot naman ang pasalamat ng mga benepisyaryo nito.
Asahan nyo na bukod sa ten thousand na beneficiary ng iyong araw, bukas may dagdag pa ng five thousand na beneficiaries. Kaya tuloy-tuloy talaga to at talagang malawak ang itong programa. Kaya sakop talaga lahat ng mga kabataan, lahat ng mga estudyante dito sa Davao del Norte.
But wait, there's more! Maging ang mga maliliit na negosyante sa Davao del Norte, hindi rin nakaligtaan ng administrasyon. Sa ilalim ng Startup Investments Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program, may iba't ibang tulong ding natanggap ang libo-libong benepisyaryo.
Ito ang design para sa ating mga micro, small, medium enterprises po. Ito ang mga maliit na negosyo. Ito po ay higit ninety percent ng ating buong ekonomiya. Kaya ang sabi natin sa Kongreso, siguro kinahanglan talaga tulungan at talaga ayudahan ang ating sektor na to. Kaya ngayong araw na to, higit two thousand beneficiaries na makakatanggap na hindi lang yung bigas na limang kilo, five kilos, pero five thousand pesos sa iyo lahat ng mga beneficiaryo para maitutulong sa mga negosyo nyo. Kaya nakikita po natin ang napakahalaga ng ating ekonomiya.
Sa kabuuan para kay Speaker Romualdez, tagumpay ang naging paglulunsad nila ng iba't ibang programa sa probinsya, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.